Ayan. Pusa na naman mga kamax, 3 digit 156. <laughs> So accept natin. Alright, so charge 156. Amount item 750, delivery charge item 1 piece shoes. Spirit block, boy magunsa, consolation, delivery. So ayan, para consolation pala to siya mga kamax. Patay traffic ra baron. COD transaction amount item. Yoy. So ayan, may video tayo. Meet up to, sure ko. 750 na COD to siya mga kamax. So tara, puntahan natin. Makinig kayo mga kamax ha. Ito ang sasabihin ko sa inyo mga kamax. Itong booking na nakuha ko mga kamax ay bali may COD to siya na worth of 750, isang shoes mga kamax. And then 156 ang DF. So bali meet up to siya dito sa may Colon area mga kamax. So sana legit to siya mga kamax. Dito lang muna tayo ha. Sa may Colon to siya mga kamax. Colon area asa man eh. I-arrive muna natin daw. So pag mga ganito mga kamax, ano, mag-ingat tayo mga kamax. So ito ay isang meet up mga kamax. So bali naka-video tayo ngayon. So sana legit, parang legit naman. Pero hindi tayo pwedeng mag-asa sa legit, sa parang lang no.
Sir Arnel?
Oo.
Ah, 750 na, sir?
750.
Pero zero na yung mayatag, sir?
Oo.
Dito rong ko gabarog.
Oo, ikaw dito ako nakitaan di ay.
Bali, ang gabuking, ako ang igsuon niya.
Igsoon to nimo?
Ha?
Igsoon to nimo?
Oo, ang gabuking. Nakita namin.
May nakabase sa akong number.
Siya may gabuking.
Ah, siya ang nag-book?
Oo, niya ako may gawaiting. Naghatag ko sa imong number niya. Itawag.
Ah, 1 2 3 4 5 6 7. La, sakto ra kwarta na ko eh. 3 4 3 4 5 6 700. It's ha, 750 no?
Ah.
Alright.
7.
750.
Unsa na siya, sir?
<laughs> Sorry. Ano na ni kabaw diri? <laughs> Naapil guro ning sukli <laughs> sa customer ba? <laughs> Ari na. <laughs> Ma'am, thank you.
Ah.
Asa tong kabaw basi maapil tog bayad ato ba?
Ito na sir, 750.
Oo, sige ma'am, thank you ha.
Pero ang deliveran sir na kuan na sa nimo?
Ah, siya to nanawag na ko.
Ang deliveran.
Oo, nanawag siya nako.
Ah, nanawag.
Oo.
Sige sir, ako lang po inform ah. Pick up na.
Oo, sige, sige ma'am.
Withdraw na ko.
Oo, sige, thank you. So bali konsolasyon to siya mga kamax. So pag mga ganito mga kamax ha, careful po kayo mga kamax. Kasi may mga scammer talaga mga kamax. Kaya careful po tayo. So pag walang ID mga kamax or pag mga meet up mga kamax, ay syempre kailangan nyo nang i-take ng picture or video, tapos dapat may ID din sana.